Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Aries ang tapang at pagiging determinado sa harap ng mga hamon. Sa gawain, mabilis itong kumilos at hindi natatakot sa bagong responsibilidad, lalo na kung para sa ikabubuti ng lahat. May matibay itong paninindigan, at hindi basta sumusuko kahit pa maraming hadlang. Sa tahanan, matulungin ito at handang umalalay sa oras ng pangangailangan. Hindi ito pala kwento ngunit kapag nagsalita, may bigat ang bawat kataga. Sa pakikitungo sa iba, may respeto at hindi nagmamadaling humusga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Taurus ang pagiging mapanatag at mapagkakatiwalaan. Sa trabaho, hindi ito basta nagpapadala sa pressure, bagkus ay tahimik, ngunit mahusay na gumagawa. Maingat ito sa pagdedesisyon, at hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin. Sa tahanan, ito'y maasikaso at laging iniisip ang kapakanan ng buong pamilya. Hindi rin ito mahilig sa labis na luho, mas pinahahalagahan nito ang simpleng pamumuhay at kasiyahang may kabuluhan. Sa ugnayan sa iba, tapat at mahinahon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Gemini ang likas na talino at kakayahang makibagay sa iba't ibang tao. Sa usapan, mabilis itong mag-isip at mahusay magpaliwanag ng ideya. Sa trabaho, hindi ito nauubusan ng paraan upang lutasin ang suliranin. Mahilig itong matuto at palaging bukas sa bagong kaalaman. Sa loob ng tahanan, ito'y palabiro at nagbibigay ng sigla sa buong pamilya. Hindi man palaging seryoso, alam nito kung kailan dapat tumindig at maging responsable. Sa pakikipagkaibigan, magaan kasama at may malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Cancer ang malalim na malasakit at likas na pangunawa. Sa loob ng tahanan, ito'y ilaw ng pamilya, laging handang dumamay at umalalay. Sa trabaho, hindi ito madaldal pero seryoso sa tungkulin, sinisiguradong walang nakakalimutang detalye. Marunong itong makiramdam sa paligid kaya iwas ito sa gulo at tensyon. Sa emosyon, malalim magmahal, ngunit marunong ring umiwas sa negatibong enerhiya. Mahalaga rito ang katahimikan ng damdamin kaya iniiwasan nito ang gulo o hindi pagkakaunawaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Leo ang lakas ng loob at kakayahang mamuno. Sa trabaho, natural itong pinakikinggan at sinusundan, lalo na kapag may malinaw itong layunin. Hindi ito natatakot magdesisyon, at kayang ipaglaban ang tama. Sa tahanan, ito'y tagapagtanggol at tagapayo ng pamilya. Mahilig itong magplano ng mga aktibidad na nagbibigay saya sa mga mahal sa buhay. Maingat sa pananalita at hindi nagpapakita ng kahinaan sa harap ng iba. Sa usapin ng damdamin, matatag ito pero marunong ding magmahal ng totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na ugali ngayong araw, taglay ng Virgo ang kahusayan sa detalye at pagiging maayos sa lahat ng bagay. Sa trabaho, ayaw nitong may nakakalimutan o hindi naaayos ng tama, palaging nasa ayos ang lahat. Hindi ito basta nagtitiwala hangga't hindi nasisigurong totoo ang impormasyon. Sa bahay, laging inaasikaso ang kalinisan at kaayusan ng paligid. Tahimik itong gumagalaw ngunit malaki ang naiaambag sa katahimikan ng tahanan. Sa pakikipag-ugnayan, matalino itong magsuri at hindi padalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Libra, ay nakatuon sa balanse at mahinahong komunikasyon. Likas ang pagiging tagapamagitan sa mga alitan, at ngayong araw, mas lalong pinaiigting ang abilidad na makinig at umunawa bago humusga. Sa loob ng tahanan, inuuna ang kapakanan ng lahat at hindi pumapanig sa kahit sino, katarungan at pagkakapantay-pantay ang laging batayan. Sa usaping trabaho, mas pinipili ang makipagtulungan kaysa makipagkumpetensya. May matalas na pakiramdam sa emosyon ng iba kaya't madaling makiramay. Hindi rin basta nagpapadala sa galit o iritasyon, bagkus ay humihinga ng malalim bago magdesisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Scorpio, ay matatag ang paninindigan at hindi basta nagpapadala sa opinyon ng iba. May lalim ang iniisip at laging sinusukat ang bawat kilos ng kapwa, kaya't bihirang mabiktima ng panlilinlang. Sa usapin ng pamilya, tapat at mapagkalinga, ngunit hindi basta-basta nagbubunyag ng saloobin. Sa trabaho, seryoso, at hindi natatakot sa masalimuot na gawain, kahit mahirap, handang tapusin basta't makatarungan ang layunin. Hindi rin basta nagpapakita ng kahinaan, ang pagiging reserved ay sandata upang mapanatili ang kontrol sa sarili at sa sitwasyon. Sa usapin ng damdamin, mapagmatsyag, ngunit kapag minahal ay buo at walang pasubali. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Sagittarius, ay likas ang pagiging masayahin at mapagpalaya. Ngayong araw, pinaiigting ang kagustuhan mong tuklasin ang bago, mga ideya, lugar, o karanasan. Sa trabaho, hindi kayang maipit sa rutinaryong gawain, kaya't mas mainam kapag may kalayaan sa desisyon. Sa pakikitungo sa pamilya at kaibigan, laging nagpapasaya at nagbibigay ng inspirasyon, ngunit kapag napagod, mas pinipili ang mag-isa upang makapag-isip. Hindi rin mahilig magkimkim ng sama ng loob, mas gusto ang bukas at malinaw na usapan.
Sa pag-ibig, mapagbigay ng espasyo at hindi kontrolado. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Capricorn, ay seryoso at may matibay na disiplina. Ngayong araw, higit na pinahahalagahan ang responsibilidad, hindi lang sa trabaho kundi sa tahanan at sarili. Mas pinipiling tapusin muna ang mga tungkulin bago magpahinga o makipagsaya. May respeto sa tradisyon at gawi, kaya't hindi madaling basta baguhin ang nakasanayan. Sa pakikitungo sa iba, hindi palabiro, pero totoo at maaasahan. Sa pera, masinop at praktikal, ayaw ng walang saysay na gastos. Sa larangan ng pag-ibig, hindi madaldal, pero ipinapakita ang pagmamahal sa gawa at pagkilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Aquarius, ay bukas sa kakaibang ideya at may lakas ng loob na sumuway sa nakagawiang paraan. Hindi mahilig sa paulit-ulit, kaya't ngayong araw, mas magaan ang pakiramdam kapag may bagong layunin o proyekto. Sa trabaho, likas na mapanlikha at may naiibang pananaw sa mga bagay, kaya't madalas ay may solusyong hindi naiisip ng iba. Sa pamilya't kaibigan, maalalahanin ngunit minsan ay napagkakamalang malayo ang loob, gayong gusto lang ng sariling espasyo. Hindi rin nagpapadala agad sa emosyon, mas inuuna ang lohikal na pagtingin. Sa usaping puso, mahalaga ang pagkakaibigan bilang pundasyon ng relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig ng galaw kalikasan na bigay na ugali ngayong araw para Pisces, ay malambing, mapagdamdam, ngunit may lalim sa damdamin at kaisipan. Ngayong araw, mas malakas ang pakiramdam mo sa emosyon ng ibang tao kaya't mas mainam na umiwas sa gulo o argumento. Sa trabaho, mas maayos ang takbo kapag kalmado at hindi pinapansin ang mga istorbo sa paligid. Mahilig mangarap at magplano ng tahimik, ngunit kapag na-inspire, handang sumabak sa anumang hamon. Sa pamilya, laging handang umalalay, kahit hindi humihingi ng tulong ang iba. Sa pag-ibig, tapat at masinop, at marunong magparaya kung kinakailangan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.